Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N3.
ラムさん。
はい。
よろしくお願いします。
お願いします。
はい。Ang una po natin na vocabulary is, oh, tama-tama, oh.
賢い。
Hmm?
賢い。
Hmm? 本当に？
あ、かっこいい。
はい。Pag sinabi pong かっこいい, ano po siya?
Pogi po.
So.
Gwapo.
Gwapo, pogi, o kaya naman po, maporma, na yung forma niya is boyish. So, kahit babae po, maaari pong sabihan natin na かっこいい. Basta yung forma niya is medyo boyish, maaari po natin sabihin na かっこいいね, ganyan po. Hay. Kasi yung, may i-explain po ako.
はい。
So, yung pag sinabi pong かっこいい, ang kabaliktaran niya is かっこはい.
かっこ悪い。
So, sa Tagalog po, pangit ang forma.
Pangit. Pangit. Ang forma.
Hay. Hindi na po sa mukha po yung pinag-uusapan ng かっこ悪い. Dito, maaari pong sabihin na gwapo, pogi, pero pag sinabi pong かっこ悪い, hindi na po siya yung pangit na muka. Ang ibig niya lang pong sabihin is pangit ang forma.
Yung forma lang.
Hay. Kasi yung pangit po dito po talaga po is busu. <laughs> Busu. Hay.
Bus.
B-U-S-E. Tiga, B-U-S-U. Busu. Hay. Yun po yung pangit.
Ay.
Ano po? So, yung かっこいい, ang kabaliktaran niya po is かっこ悪い, pero wala po siyang meaning na pangit ang muka, kundi pangit ang forma. Kasi yung pinag-uusapan po talaga po ng かっこいい is, nanggaling po yung かっこいい na, na salita po sa かっこがいい. かっこ, ibig po sabihin po ng かっこ is forma. Ano po? Itsura. Yun po yung かっこ.
Ay.
Hay. So, yung かっこがいい, ginawa lang po siyang casual form or the way na kumbaga, ginagamit po siya pang pakikipag-usap oral, naging かっこいい po siya. From かっこがいい. Hay. Naging So, des, shinortcut lang po siya.
Shinortcut po.
So, these days po, sinasabi na rin po dito po sa Japan po na gwapo, pogi, かっこいい. Pero, ang totoo niya pong meaning noon is maporma na boyish po. Ano po, pwede rin po siya sa babae, pero dapat po yung forma po nung babae is boyish. Pwede po siyang tawagin na かっこいい. Ano po? Hi, so ingat po guys. Pag sinabi pong かっこいい, gwapo, pogi, pwede, okay lang po siyang may meaning ng ganyan. Pero pag sinabi pong かっこ悪い, hindi po yun pangit. Ang pangit po is busu. Okay po? Hi. Na, 次いきます。
勇気。
Hay, ano po ang yuki?
わかりません。
Daijoubu desu.
Lakas ng loob.
So desu, lakas po ng loob ang tinatawag ng yuki. So, pag sinabi pong
勇気がある。
Hay, sa Tagalog po?
May lakas na loob.
So desu, merong lakas ng loob. Merong lakas ng loob. Hay, so pag sinabi naman pong
勇気のある。
勇気のある blah blah blah. Magiging
Merong lakas ng loob.
Hay, blah blah blah, merong lakas ng loob. Hay, so ito pong, pag sinabi po kasing yuki no aru, sa book po kasi, kung meron po kayong book po, nakasulat lang po dito is yuki no aru. Pero wala po siyang explanation. <laughs> Ano po? So, yung yuki no aru, hindi po siya isang salita lang. Dapat po may kasunod po siya. Ano po? So, guys, halimbawa po, bumili po kayo ng parehas pong book na ginagamit dito. Hindi po lahat ng nakikita nyo nandoon sa book na yun. Ano po? Kasi mayroon po medyo mali, kinokorek na po natin dito. Ano po? Pag sa book po kasi nakasulat yuki no aru. Tapos wala po itong hunya-hunya. Pag sinabi pong yuki no aru, weird po siya. Meron po siya kanarazu na kasunod. Hay, tatoeba, 勇気のある人が好きです。Siguro kasi ginawa niya po itong sentence na ito para maipasak dito sa taas ng maayos. Kasi pag sinulat po, watashi wa yuki ga aru hito ga suki desu. Medyo weird po siya sa sentence na ito. Kung gusto pong ilagay po yung yuki na ito, dapat po ang kasunod niya is yuki no aru hito ga suki desu sa sentence po na ito. Ano po? So, kung halimbawa part, isang ugali lang po talaga po, wala pong iba pong sentence, ito po yung gagamitin. Yuki ga aru. Hay, merong lakas ng loob. Hay. Ngayon, pag sinabi pong yuki no aru, dapat may kasunod po siya. At yun po yung ipapasak natin dito sa blanco pong ito. Ano po? Hay. Na, sige, ikimasu.
ユーモア。
Ano po ang humor?
Humor po.
So desu, humor. Ano po? So, more on kung may nice sense po ba kayo? <laughs> Ano po? Humor ga?
ユーモアがある。
Humor ga aru. So, sa Tagalog po?
Merong humor.
So desu.
Merong humor.
So desu, so desu. So, kung meron pong humor, meron din po tayong なんか違う。ユーモアがある。ユーモアがある。あ、ユーモアのあるpo. <laughs> Gomenasai. No po ito.
ユーモアのある。
No aru. Tapos meron po siyang ano, tulad po nito <laughs> yung gusto kong ilagay. Nagkamali pa ako ng sulat ko. Gomenasai.
大丈夫です。
Hay. So, pag ginamit po siya, merong humor.
Humor.
Hay, koko wa no ne. Koko, may no po yan. Palitan po natin para ano, sure. Humor.
No aru. Parehas din po siya yung explanation po dun sa 勇気のある kung bakit dalawa po yung nakasulat. Ano po? Kasi sa book po, ユーモアのある lang po yung lumabas. At actually, hindi po siya pwedeng gamitin na siya lang. Dapat meron po siyang kasunod na sentence. Hay. Kaya, dinagdagan ko po ng ユーモアがある. Hay. Ito po yung ipapasok natin dito sa blanco po. Ano po kung gagamitin po natin sa sentence. はい。では、次いきます。
積極的。
はい。Alam niyo po ang 積極的?
わかりませんba?
難しいね。At saka, ang dami niya pong stroke, kaya palakihin po natin ng kaunti. はい。Pag sinabi pong 積極的, ang ibig niya pong sabihin is may kusa.
May kusa.
はい。May kusa. Ah, Maru-san! 見つけちゃった。Maru-san, konbanwa. Maraming salamat po sa Heart Me. はい。So, pag sinabi pong 積極的な, as usual po.
May kusa na.
So desu. はい。So, kung meron po tayong 積極的な, meron na guys, before po tayo pumunta sa next, meron pala po ako dyan, explanation. Kasi medyo mahirap pong intindihin yung 積極的 po. Ano po? So, yung 積極的 is may kusa na gawin ang bagay with positive feeling. Hay. Kasi kung i-search nyo po siya sa dictionary, medyo nakakalito po yung mga explanation po. Ano po? Pero, kasi dito rin po ako na <laughs> nadapa nung nag-aaral po ako ng Japanese. Pag sinabi po yung 積極的, may kusa po siyang gawin ang mga bagay with positive feeling. Ano po, kahit hindi po siya utusan, ginagawa niya. Hay, yun po ang 積極的な. Hay. So, kung meron po tayong 積極的な, meron naman po tayong tinatawag na
消極的な。
消極的な. Hay. Ang 消極的な ay
Walang kusa na.
hay, walang kusa na. Hay. So, kabaliktaran po siya ng yung 積極的. Ano po, antonyms po siya ng 積極的, ang 消極的. Ano po? Pero hindi po siya nerd po, baka isipin niyo po kasi dito nakasulat positive, with positive feeling. Ito, hindi naman po yung yung parang nasa bahay na, yung parang yung madilim ang ugali. Hindi, hindi. Wala lang po siyang kusa. Ano po? Parang hindi siya cooperative.
Ay.
Tama po ba sa English? Cooperative? Yung nagka-coopera.
Opo, opo.
Hi. So, yung sekyokuteki po kasi ano siya eh, may kusa, ano, very cooperative po ang sekyokuteki. Ngayon, ang shokyoteki po, baliktad po siya ng ano, sekyokuteki. More on, ang meaning niya po is, wala siyang kusa. Hindi siya masyado cooperative. Ano po, yun po yung pagkakaiba nila.
Tama.
Hai, arigatou gozaimasu, Romo-san. Mamaya po iisa-isahin ko po kayo para <laughs> tanungin kung ano po yung klaseng tao ang inyong hinahanap. <laughs> Or yung kung anong klaseng tao ang inyong gusto. Ano po? Salamat po, Romo-san. So next po natin is Jamin-san. Ah, arigatou gozaimasu. Jamin-san.
Ay, konbanwa.
Konbanwa. <laughs> Masarap po. Nakakain na po kayo?
Ay, 終わった、食べた。
よかったです。お腹いっぱい？
お腹、まだ空いてない。
え、お腹まだ空いてるの？Kulang?
そうそう。
Kulang po yung kinain na. <laughs> はい。Ay, nasa labas po kayo?
Ay.
Jamin-san, nasa labas po tayo?
はい、外にいる。
Ah, そっかそっか。大丈夫 makakarasite po kayo? <laughs>
はい、大丈夫です。
はい。では、最初の言葉を読んでいただきたいと思います。
えーお、お、ano to? 落ち着いてるかな。
はい。Pag sinabi pong 落ち着いている, ano po siya?
Yun ba yung ano, kalma? Kumalma, ganun.
Kalmadong tao po. Ano po? Kalmado.
Ah, kalma.
Hay. Kalmado ang subject po. Ano po? Hay. So, pag sinabi niya pong 落ち着いている人, ibig po sabihin nun, kalmadong tao. Ano po?
Oh,
Hay. So, pag sinabi pong 落ち着く, ano po siya?
ochitsuku.
Ano pong pagkakaiba nila?
Yung spelling?
<laughs> それはそうだよ。もっと違 う。
Kalma na lang.
うん。
Kalma na lang siguro yan.
<laughs> 違うんですよ。落ち着いている means kalmado na tao or kalmadong tao.
Ah,
Kalmado po. Ano po?
ah, antonyms pala ngayon sa kabila nga pala.
Ngayon, hindi po antonyms. <laughs> Pag sinabi pong 落ち着く, nakakalma. Ano po? Nakakalma. Tatoeba ne, tatoeba, for example lang po, may girlfriend po kayo?
Wala pa eh.
Ah, hindi tayo mapapagalitan. So, sabihin ko, Jamin-san no koe o kiku to, nanka ochitsuku. Ibig po sabihin, kapag naririnig ko po yung boses niyo, parang nakakalma ako. Diyan po siya ginagamit.
Oo.
Ano po?
Kinilig naman ako doon.
<laughs> <laughs> Ano, example lang po yun, ha?
Ay, example lang po ba?
<laughs> Example lang po yun. Ayaw pa po ni Inday ng problema. Sabay ganun yun.
Ano ba yan?
Ayaw pa ni Inday ng problema sa mga ganyan. Ano, busy pa si Inday sa buhay.
Kailan po pwede?
<laughs> Busy pa si Inday. Hi, so next vocabulary po tayo.
Next. Akala ko next, ano na. Pero, sige. Otonashi.
Hi, otonashi.
Otonashi. Ano ba yung ano?
Pag sinabi pong,
Ah, otona. Ay, adult ba yun?
otona wa otona dakedo, pag sinabi pong otonashi,
Ah, otonashi, ano yung tahimik. Tama ba?
so desu.
Tahimik.
Tahimik.
Hmm.
Pero hindi po yung tahimik na ano na as in hindi na nagsasalita. Yung tahimik po sinasabi dito, yung personality po ng tao po.
Ah, introvert.
Ano po?
Introvert yan. Sensei.
それとはまた別。Pag sinabi po kasi pong introvert po, ano, inkya po siya. Hay, それとはまた別なんですよ。Pag sinabi pong otonashi, tahimik po, kumbaga, mahinhin sa Tagalog din. Pwede rin pong ano, mahinhin.
Nonchalant. Nonchalant.
Ano po?
Nonchalant pa.
Ano po manchalan?
Nonchalant.
Nonchalant. Anong word po yun?
Ayun yung sinend po ni Makiat, Makiato sang.
Ano po nonchalant?
Parang ganyan din po yung otonashi, nonchalant.
Ah, ano po yung Tagalog?
Ah, parang wala siyang pakialam yung hindi kumikibo. Ayan po yung sabi ni Engineer Dulay.
Ah, hindi po siya sa ano, sa walang pakialam. Talagang tahimik lang po siya.
Ayun, walang reaction. Tama si ano, ni si Dong.
Ah, yung chalant po. Ayun, nonchalant. Walang reaction. Iba po siya. <laughs> Ha, iba po sa ano, walang reaction.
Ba po ba?
Talagang tahimik. Kumbaga, mahinhin. Maaari rin po siyang ano, i-translate as mahinhin.
Ay, mahinhin yung ano, yung nasa loob ng kulo.
Ay, iba na yun. <laughs> Hi, so guys, ang otonashi, tahimik. O kaya maaari rin pong ano, may ugali rin po siyang pagkahinhin. Ano po? Hi.
Ah, imagine eh.
So go po tayo. Pag sinabi pong majime,
Ayan po yung seryoso na po yan.
seryoso. Opo, seryoso rin po siya, pero mas maganda po siguro sabihin na matino.
Mm. Ah, matino.
Ano po? Kasi ang pinag-uusapan po natin is karakteristik po ng tao po. Ano po? Anong klaseng tao? Anong klaseng tao yung gusto? Ano po yung phrase po na pinag-uusapan po natin? At tatanungin ko po kayong lahat sa huli. <laughs> Ano, i-note down nyo na <laughs> kung ano yung ano lalabas dito at sa tingin nyo yun yung ano gusto nyong tao. Ano po? Hi! So, next po natin. Pag sinabi pong majime na, alam na po natin na magiging matino na.
Matino na.
Hi, matino na. Hi!
Matino na kuno. Ay,
<laughs> Dito kasi hindi po natin yan gagamitin na kasi meron na pong NG sa taong, ano po, pinagdikit na. Hai, tsugi, ikimasu.
Hmm. Otonashi. Otonashi pag kumakain daw si ano,
Sino, sino, sino?
si Ate Mitz J.
Oh, <laughs> ako otonashi po kapag natutulog. <laughs> Hai, では次行き ましょ
Ay, ano po yan? Nongki? Hindi ko po alam.
う。Nongki. Medyo mahirap po siguro po ang nongki po. Ano po. So pag sinabi po nongki, wala po akong makuha pong ano, eksaktong word sa kanya. Pero pag sinabi pong nongki, isa po siyang ugali na hindi masyado nag-aalala sa mga problema.
Ah,
Parang easy to go na. Pero para lang po, ano po, hindi po siya eksakto na easy to go. So, syempre, pag nagkaroon po talaga po ng seryosong problema, syempre, hinaharap naman po nila. Pero, kumbaga, hindi sila masyado marunong mag, ano, ng stress, magkimkim ng stress.
parang ano lang, ano, sensei. Parang go with the flow lang siya, ganun.
So, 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 そんな感じです。
Hmm.
はい。More on positive po siya. Ano po?
Okay. Hay, otta.
Hai. Yun po ang nongki. Ano po? So, meron po tayong paborito to ng mga babae.
Ay, ako na yan.
Ano po siya?
Atashi desu.
Oh, watashi desu ang ano ang translation. Maganda yun na translation, ha? Ano ang translation ng handsome? Watashi desu. <laughs> Parang may narinig na akong ganyan dati. <laughs> Andyan, nasa baba, si Ate Mitz J, nagtatanong ng seryoso yung tao. Sasabihin, watashi no koto. <laughs>
Ikemen.
Hi. So this. So, pag sinabi pong handsome,
Hansama.
handsome. Hi, handsome po sa ano, sa
Atashi mo desu.
kana-ego po ang tawag po nila dito. Ano po? English po siya na ginawa pong katakana at ginagamit dito sa Japan pong sa salita po. Ano po? As a vocabulary po. Ano po? So, alam na po natin, pag linagyan po ng na, magiging handsome na.
Hansama na.
Hay, kung meron pong handsome, meron po tayong
Ikemen. Busu.
Chikau yo.
Ano yan?
Hindi ko pala po nalagyan ano. Ang basa po dyan is B, G, N, Beijing.
Shugo.
Beijing.
Beijing. Ah, yung capital ng China?
Ano po ang Beijing?
Beijing.
Beijing naman yun eh. Kumbaga dito sa Japan, ano, Peking po ang tawag nandito. <laughs> Hindi, hindi, hindi.
Beijing. Ano pa yung Beijing?
Hi. Ibig ko sabihin ay, hi.
Ah, maganda.
Maganda. More on gorgeous po yung ano, yung pagkaganda niya po. Ano po. Pero yung iba naman po kasi talaga po yung gorgeous. Yung Beijing po yung medyo ano, yung maganda talaga po siya. Hindi po siya cute. Parang ano, parang adult po na ganda. Alam niyo po?
Ah, watashi mo desu.
Watashi mo, どっちなの？え、両方もしかして。
Tama ni, Beijing, Beijing desu.
<laughs> 中性？
Chusei po kayo?
Mm.
Ibig po sabihin po ng chusei is bye.
Bye.
Opo, chusei.
Ano po spelling na?
Ah, chusei.
Tuesday. Ah, Tuesday.
Hay, eh, natakal po natin yan nung isang araw po. Ano po?
Obligado.
Chusei. Chusei. Ito po yung kanji niya.
Tuesday.
Chusei. Bye po. Ano po?
Paano pag ano, sensei, pag hindi pa ano, ah, ang tawag dito? Finding pa lang, hindi pa alam. <laughs>
So, dun po muna kayo sa original niyo pong ano.
Ah,
<laughs> Opo. Hi. Te, nandake. Ah, isa po. Jamin-san, may pagkakamali kayo sa akin.
ano po yun?
Ba't niyo ako tinawag na sensei?
Ay,
<laughs> Hi. Kiyotsukete ne. Watashi, nape-pressure po ako pag tinatawag po ako sensei.
ay, sensei, wakata.
Yutta bakka na no ni! Talaga naman to si Jamin-san. Hai, じゃあ次行きましょう。
So, smarto. Smarto.
Hai. Pag sinabi pong sumato, ano po siya?
Ano, smart yung panghugas ng plato?
<laughs> Sigaw yun. Smart po. Ano po? Smart. Parang sa Japanese po meron po dyan, yung pinakauna po natin pong natalakay na, ano, na salita. Kashikoi. Kashikoi at smato is halos parehas lang po sila, matalino po.
Kashiko ay
Pero ang smart pong sinasabi po kasi dito po, kung Japanese po na smato, yung smato po dito na sinasabi is parang ano, payat po yung ano nila, yung gusto nilang sabihin.
smart ay po. Parang colloquial. Ayun.
Colloquial? Ano po yun?
Ano ba yung sinabi niyo? Payak?
Medyo ano, kumbaga, medyo may pagkapayat. Depende po sa ano, sa sentence po, maaari pong ano, medyo payat.
Ay, payat.
Ah, hindi naman as in payat, ano po, yung tama lang. Hay, may meaning po siyang ganyan. Ano pa, pero more on ang meaning niya po, pangkaraniwan po siyang ginagamit as kashikoi. Parehas po ng kashikoi. Smart, matalino. Ano po?
Yung genius po, genius.
Sore wa tensai.
Ten.
<laughs> Hai.
Ay.
Nanode, hai. So,
Ate Inday sa tensai desu ne.
walang lalabas dito. <laughs> Hai. Dewa, Jamin-san. Mata, nochihodo yoroshiku onegaishimasu.
Sige.
Maraming salamat po sa pag-participate sa vocabulary.
Ay, arigatou gozaimasu.
Hi, mamaya po tatanungin ko po kayo. Kaya, i-take note niyo na po kung anong klaseng tao po yung gusto niyo. Ano po?
Ah, kayo na po yun.
Alo! Hi! Sige na, sige na. Wala pong lalabas. <laughs> Hi! Arigatou gozaimasu, Jamin-san.
Ay, arigatou gozaimasu. Mata yoroshiku onegaishimasu.
Yoroshiku onegaishimasu.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class.
Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo sa TikTok tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @MarkIndaiInJP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!